So dito guys, nag-solo rank nga pala ako sa advanced server. Tapos tignan new pick ng mga kalaban parang ang lalakas. Pag spawn ko, agad akong pumunta sa lane ko at mag-clear ng minions. At pagkatapos kong mag-clear, umatras mo na ako dahil ang sakit ng Granger. At naka first blood dito ang XP namin kaya good sign na magaling ito. At dito sinubukan kong mag-contest sa pagkuha ng crab pero nabigo ako. Kaya nag na lang ako ng minions. At sa part na to dumalaw ang kanilang tank pero di ako nagpatinag nag free hit lang ako kasi alam ko na andyan si Granger sa damuhan nagtatago. Sa part na to dumalaw ang aming tank para tulungan akong pitasin ang dalawang honggay. Ito pinasok na ng Carmilla at swerte natin doon naka-double kill pa ko. At sa part na to guys, ayaw nang ng kumalag ng Granger sa akin. At swerte namin dahil nakuha ng aming core ang turtle. support part nato guys ay parang natatakot ata ang Ranger dahil pumunta siya sa mid kaya kinuha ko na ang opportunity na magpush at mag lane. At dito ay parang wala nang paki si Granger sa kanyang lane kaya kinuha ko na lahat ng gold sa tower. Talagang wala nang paki si Granger kasi andin na siya sa baba. Nakita ko si Joy dito na balak pa kumpitasin kaya inunahan ko na. Hanggang dito na lang bobo ay over ko. Panoorin niyo na lang kung paano ko durugin silang lahat. <tong> Aquecendo a você tinha dos menores da partição. Esse tipo de nome tinha que não sacar, é mas que nela chega. menor da porquizzão conheci uma novinha que não dava atenção, mas quando ela